Ayan, lalagyan na po nila ng ano, asukal, brown sugar. Para maging minatamis na po yan.
Isa kilo ba?
Oh, may isang kilo ata.
Ha?
Hello mga kalakay, magandang gabi at tayo po ay ano, nalit na, di na po natin na video yung ano, yung baboy. Ito na po, nakasabit na po dito. Oh. Ayan oh. Magpapadasal po tayo bukas. Ayan, may ano po dito, nagkakatay. Ito yung pinsan ko po to at sa yung mga bayaw ko. Ayan. Ayan po, at sila po yung nagluluto. Yung mga, yan po yung bayaw ko at tapos yan yung pinsan ko. Kasama po natin nagluluto at mag magpapadasal po tayo bukas. Magagawa po sila ng ano, tawag yan, minatamis.
Ah.
Ano ito?
Likak tayo dan tanong ka.
Nagkulay yan.
Ay. Ay, hindi ba ay?
Nagkulay yan. <clears throat> Ayan, lalagyan na po nila ng ano, asukal, brown sugar. Para maging minatamis na po yan.
May sa kilo ba?
Mo, may isang kilo ata.
Ha? Wala. Damdaman to man jeri kato na. Ano ba?
Mabalinan. <laughs> Mabalinan.
Alam mo ba ya? Ha?
Ah, mabalin nata nga pagkuhan, dire-dire sa tikiwar na.
Wala, wala sa mga pagdinag.
Ate malala natin niya.
Oo.
Ako madi kaldero gamit ta di ba? Ay paa. Jadiyan to. Ano ako ma ako matay ay paa. Pasay, nagalutan.
Ata pa na eh.
Kagabilan tayo.
Atoy. Dapat nakaluban.
Ayan po, luto na po yung kanin. Ayan po, tingnan po natin. Nakatulog po tayo, kaya sila po yung nagluto. Ayan, no.
Ay, nagbayat pinakaluto na. Nagset pa yan.
Tapos sunod po nila mamaya yung pansit. Tatlo po yung lutuan nila is. Yan po. Tapos dito pinatay na po. Tapos yan yung isa. Tangke. Yan po yun nandun. Leon. Ayan po yung kanin at lilipat po dyan sa batya kasi ano po, um, paglulutuan po ng pansit ito. Kasi yung sa isang silyase ay maliit po yun, kaya ito mas malaki para magkasya po yung pansit na ilulutuin po dyan. Yan po yung ano namin, uh, kanin namin galing, uh, galing po yan sa bukid namin.
Eh, puro maadi na kwa.
Ayan po, nilalagay mo, nilalagay na po nila yung ano, yung pansit bihon.
Wow.
Tagtagaw, dala da.
Alam, bisay po siya patremang
Hmm.
Ayan.
kunggoy.
Talaga, ano, no, minumayan.
Ito po yung ano niya, oh, yung rekado niya.
Munang tayo na rabe.
Tayo naman, naman. Yan pay.
Ay, pag kami kapesta, luminang tayo na ako.
Kurang pa yata. Eh, nampay ko. Duwa pa yata ni, nagadumag yung danom na. Ito kaya nata.
Ayan po, nalagyan muna po siya ng celery at saka mamaya ilalagyan na po yung ano, yung gulay niya dyan, oh. Ayan, kunting ano na lang, luto na.
Ito ang ba't?
Ayan, nilagay na po yung ano, yung gulay niya. Ayan, pwede na, lutong-luto na.
Nag-vlog ka mo po mga kay. Dati man eh, ka.
Sobrang sarap yan.
Nagre-reels ka rin ni Peter, garabe.
Ayan po, naglalagay na po sila. Oh. Ito po yung pansit. Tapos yan yung dinuguan.
Mm, yan, to.
Yan.
This.
Tapos, yun, rinirepillan po lang nila yan. Po, nasa loob po yun. Yung karne po kasi may mga langaw po dito. Yan po. Kainin po ng mga bata. Po na ini, ano na po dito.
Yan na yung tapos na, kanang mata.
Ito na po yung tapos na nailagay. Tapos ibibigay na lang po mamaya.
Nalagyan.
Parang itim na bagas. Ay, itim bagas.
Open mo na.
Ayan po, maglalagay po tayo ng ano, kanin.
Para sa baga. Ate, ay,
Kunti-kunti lang po yung ilalagay natin kasi baka marami pang pupunta di po magkasya yung ano natin.
ay,
Hindi po magkasya. Dapat buknan.
Ano, puta. Nyata ngayon, makarga nga karnen, tamagin
Hmm.
Kasi amin
martilyan.
Kaya po lakay kapatid ka.
nagpilimanang May sana nila ng lingka. Oo, magawa kami nga biyago. Oo. Di ba karne? Sa pupulo, espiritu kanda. Maputang ka na nagluto. Sige, ya po na nga ito, kanang ya po na nga maestro ni ko. Pero net, Pag-uwi ang maestro sana ijin ba nga pangalan.
Ayan po, ganito lang po yung ano niya. Oops, nahulog niya. Ganito po yung ano niya.
Maestro.
Isang ano na po to, isang tao.
Na, nagtagpo kumamin ka sa bahay.
Nagtugyo mo dito.
Iwen, umamin.
Kaya ka dyan eh.
Kabunta. Baliktad mo tatanay. Tamo na tatamo. Balik-baliktad mo.
Lumalang sabitan ni baliktad ko pinagsawa na.
Yan.
Ata ani, uh, ibaliktad mo na.
Ate ni.
Ah, nagkuha man yan naman ang luya, nagtinda, nagpapakanag.
Oh, nagpapanaga dyan, kadua naman ng ujong.
Ano, turog ako.
Papaano naman naka-ibig ka na dito.
Sa paturog dyan, kwarto ko, mabayin mo.
Ang pagturugan.
Mama, mama.
Naman. Gagayat ti kaklasmate mo tanay. Tapakanan ta, angkan.
Ay, pa mo dyan eh, dyan eh.
Kan, tulay.
Nalikan, ayabam ni Justin.
Kain ni nanay.
Kunin mo yung mga kaklasmate mo.
Ayabam ni Justin kan, ayabam idan kan, Justin.
Pakainin natin.
Nagaling mo ilakoy na
Kan.
Ayan po, at yung mga ganyan po ay isang daan po yan. At matmaya po ay mayroon pa dito. Lalagyan ng ganito. Ito po yung lalagyan, no. Tapos sunod, pag naubos, wala na.
Tayo na. Tururay kami kadwan eh.
Ay na, hanggang nga mapanaawan ni Waddo.
Pwede what daw?
Kano kasgay mo.
Ah?
Hanggang nga mapanawan ako ni Waddo.
Iya pa nyo din kakadwayo ah. Di ba ba?
Inayabak ida. Hintay kano ko na ng tiyo no kasi.
Ngamin datag kay sa lang tas ang amin daw may danto itat mo.
Mm-mm.
Ang daming pala
Ikaw mo ni Waddo na may sarili.
Ay.
Di kami doon.
Iya ba musuda?
Mm.
Dalian kan.
Dita manan ni pan kanidada.
Ay, nya pa ti kwa kabalay mo.
Ni Jimboy talo Ay umay umay
Ano tanong mga makita?
Ay, tano makita ka na
ti adto yun.
Madi na nga iya.
makakuha.
Ngem ni Waddo mabaeng.
Wan ka tao pa na inawis, janak ko janak mo na. Dala, dua pa nantay.
Ne.
Pero makapaganda.
Eh. Ah. Tata man man.
Oh, malas ka pa ti kwa, malas ka pa ti duwa tagisa ka ni kuya.
Kat me. Hindi, nagala. Hindi malakapay tag-isa da. Dua pa dua.
Kali yung amin nga putahe ko na.
Pagkain na, nako.
Nanay.
Ime!
Isa, dumawatak pa'y dua. Tag-isa da pa'y dua nga baraw.
Ano nang kita dyan eh?
Dumawatak pa'y.
Allah! Yung video naman ni Bunga!
Nakalay bata.
Ha?
Allah! Thank you!
Ore, wala. Dumawatak pa'y dua.
Panoorin niyo pa ni live na. Ay, di ko na, di YouTube na.
Ate Dera, mati din din.
Antim ah, nanay kan.
Nagbayad ka bungburan.
Mabayin damag. Nay.
Nagkaya ka pala magbungguray kayo, may.
Mama, kayo nga babae.
Ta, bagkadam ta bagayin.
Oh, dua pa insan, tag-isa da di baraw.
Ha? Paumay yung magkumata na makita.
Wa, agawir di lakay.
Ay.
Dawawir ka nga kaya. Dawawir mi nga lakay, talarumar no pa.
Mm.
Mm, daw, nagselfon na.
Ka, tagda kami lang ma.
Eh. Nay.
Ano? Ay, ni Di ba dito nga nga nagpunta oh.
O, di naman lang maumay mo.
Oh.
Ay, ang kaya na ba niya, Brugal?
Hi. Okay.
Ha?
Oh my God.
Uy, ma? Kung nga naghanda daw na oh, despedida daw sabay kararang ni tatay. Tumigsi ka, Mat. Mano nga taon mo, ay, mano nga bulan mo? Taon na? Pwede ka nagsublay.
Duwa, talong ko tawa na.
Ah, agaplay ka pa eh?
Nanay, ninang na ano?
Parang pa dyan eh. Oray na ako eh.
Ay, ninang na ano?
Nakalive ka na, gadawin ko.
Bagay na nanay ko.
Oh, may may ito ng Marites.
Unante.
Ano makita mi mo, tata kami lang ah.
Kami na nakataya.
May mga matsyang, anak na ka?
Wow.
Niyawanan, balot ko.
Hindi mo naman, ayaw ko naman marites.
Ito,
Hello mga kalakay, at tapos na po yung padasal kay tatay at pupunta po tayo ngayon at may schedule po tayo na ipapayos po natin yung upuan ng tricycle natin at pa- para may papasada po si kuya. Ito po yung papayos po natin kasi wala na po siyang ano, wala na po siyang ano dito, oh, dito. Tanggalan po dito, tapos yung upuan sirang-sira na po dito. At saka dito po, yung mga ganito niya. Para may pampasada po si kuya, ipaayos po natin. Um, ano po to, yung tricycle na to, uh, yung tricycle na po to, ano po, uh, ang tawag po dito ay ito po yung service namin ng papunta sa ano, sa bayan nung nag-aral pa kami ng high school. Ito po yung gamit-gamit po namin. Kaya ito malaki po yung memories po na ano po namin dito na sasakyan. Kaya ayun, kahit papaano ay matagal-tagal na po tong tricycle na to, kahit ayos-ayos pa rin po. May ayos-ayos pa rin po yun tong tricycle na to. Ayan, at pupunta na po kami sa ano, sa nakausap kong ipapayos kong ipapayos na nagpapayusan ng ano, tricycle. Nandito na po tayo sa ano, sa paggawaan po ng ano, tricycle, uh, motor.
Hmm.
Gumatang ka pa ron, kunada ah. Ako magre-prepare nga kastoy.
Bag na siya at nga to dati ko dito pag dati pagre-repair kasi gumatang barbar nang hingi naman.
At saka ko ah, gumatang ka ti baro, nagbit malusa ka di ko ah. Dagiti pom na. Nalaka lang nagpeso kaya lang adi ka nakapit ti pom na.
Ah, pero ata kadaan kasta na solid pa ila ti kuana.
Wan, wan. Natangkon na dito yung nakul.
Kaya po binabawasan po yung ano niya kasi may mga ano po, uh, malalim na po doon sa gilid-gilid niya, ano, sa diyan po. Tapos dadagdagan po ng foam ganito. Papantay po yung upuan niya.
Tapos sisiksikan po ng ano, ng ano, lukog sa malalim. Yan, titignan po natin yung resulta mamaya pagtapos.
Dito ida nga mapanlata. Ay daduma. Tata dagiti kabisado da ko. Ay gure din no akmat basta makita dak. O makar ko mo ta no kuna pati R J R J dagiti anak ko kuna mo. Pero ngarod ka ang pa napadasan bumenta ti City Mill to. Okay. Ba taga karaya ka natin.
Ayan po, ito po yung ano, ito po yung luma, tapos yan po yung bago na po.
Baga nga may kontrata ako sa kuan
Ginagawa po nilang bago. Papalitan na po to kasi ano na po, sira na po.
sa Sabado pinagpirma.
Ito po yung upuan niya sa loob. Ayan, tinulungan po na namin yung ano, yung gumagawa para mas mabilis pong matapos. Ayan po.
Basta tumatay pa rin sino. Dapat martilyo min nalaman. <laughs> Nalaman martilyo.
Ayan, tapos ito po ilalagay po natin ulit. Pangalawa, kabangking. Nga taglanlan sa bangking.
Ayun na. Kita ko.
Ah, balinatan. Durong gini.
Ayan po, nilagyan na po yung plywood ko dito. Tapos dito mo nilalagyan nila yung ano.
Eh, tayo isa kam.
Pwede ko yung pababaan.
Kong! Bumaba ka.
Nilalagyan nila ng kahoy. Para di po ano masakit sa likod. Ayan po. Ito po yung nilalagyan nila ng kahoy. Ito po yung upuan. Tapos ito po yung sa likod. Ayan, tapos na po yung ano, yung upuan, no. Dito na po yung upuan na nalagyan na po siya ng cover.
Ito naman natin.
Ayun. Okay na po siya.
Wala. Ito naman natin.
Ayan, nalagyan po ng tali.
Tingin pala niya.
Yan, okay na po yan. Nilagyan mo na ng pako po yan. Upuan niya, lalagyan na lang po ng ano, foam at saka cover. Tapos dito, iayos pa po muna yung ano, kagaya po ng ganyan. Lagyan po nila ng plywood saka yung kahoy po dito. Tapos lagyan ng foam para maging okay na po siya. Ayun, bago ayos na po siya ngayon. Tagal-tagal na rin pong ano to, two thousand six po po siya anong ano nabili. two thousand six ba ako nung first year high school? Basta two thousand six, two thousand, oh, two thousand six nga po. Ayan po, okay na po siya. At ito pong sasakyan na po to ay two thousand, ito na po to. two thousand six po yung ano, upuan, ay yung tricycle na po namin. So two thousand six hanggang ano na po ngayon, two thousand twenty-five, bali ano na po siya, nineteen years. nineteen years na po itong sasakyan po namin, kaya ganito po siya. Oh. Ito po yung ano namin, no, Umingan. Umingan po yung bayan namin, tapos ito po yung Ricos po yung ano namin, barangay. Ano po. Tapos next, pwede na po siya pampasada. Ito po yung ano, inayos po namin dito. Ito may way po dito, papuntang Tayug, San Nicolas sa Sangkitin sa at Natividad.
Yan, konting-konti na lang matatapos na. Ayan po, maghanap po tayo ng ano, um, sari-sari store po dito. Sobrang init, nakalimutan kong bumili ng tubig. Grabe ang init. Tingin po tayo dito. Ayun po, nilalagyan, nilalagyan na po nila ng foam yung upuan. Ayan. Pagtapos na nilalagyan, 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 nilalagyan po nila ng takip. Ayan, malapit nang matapos. Ayan po, lalagyan po nila ng ano, takip.
Ano yung dagiti leader ah, makaraman. Ito ka leader, awan na, awan ti maraman ako.
Nagtakaya naman.
Yun na, tayo lang mo.
Nilalagyan na po ng stop na ba ang tawag dyan. Ang bilis. Yan, may, maya nata-, matatapos na po yan. Nilalagyan na po yung cover. Pwede na pong maupuan mamaya.